Good morning, guys. Ito po ang ulam namin ngayong araw. Matambaka sa Tagalog. Sa amin po ay tulay. Tulay po ang pangalan sa amin. At saka mata na sapi. Matambaka, mata na sapi. So guys, ito yung lulutuin at ulam mamaya. Salamat po sa inyong panunood. At sa di pa po nakapag-subscribe sa aking channel, sana po i-subscribe niyo para po lagi kayo updated sa aking mga i-upload na video. Thanks for watching, guys. Bye-bye.